Bago pa man maging isang sikat ngayon ang monster ng Japan na si Naoya Inoue, may isang boksingero na nakahawig ang estilo nito. Bagamat may isa itong talo sa pamamagitan ng split decision, ang boxer na ito ay itinuturing ng marami na nakakakilala sa kanya na isang kumpletong boksingero. Si Salvador Sanchez, ang kilalang Mexican boxer, ay isinilang noong January 26, 1959 sa Santiago Tianguistenco, Mexico. Lumaki sa isang ordinaryong pamilya, si Sanchez ay nagpakita ng likas na hilig sa boxing mula sa murang edad. Sinimulan ni Sanchez ang kanyang amateur career sa edad na 16 at mabilis na nagpakita ng pambihirang talento at determinasyon. Sa kabila ng pagharap sa mga hamon sa pananalapi, ang hilig ni Salvador sa sport ay nagtulak sa kanya na magsanay na mahigpit. Hinahasa ang kanyang mga kasanayan at bumuo ng isang natatanging estilo ng boxing na nailalarawan sa bilis, liksi at tumpak na counter-punching. Sinimulan niya ang isang paglalakbay na magpapatatag sa kanya sa lugar sa mga magaling sa boxing. Ang maagang buhay ni Sanchez ay minarkahan ng kanyang hindi natitinag na dedikasyon sa sport, walang humpay na paghahangad ng kahusayan na sa huli ay gagawin siyang isa sa mga pinakarespetadong figura sa kasaysayan ng boxing. Pati na rin ang isang pagiging Mexican boxing legend. Noong May 4, 1975, minarkahan ni Sanchez ang kanyang professional na debut sa Veracruz na nakaharap sa kapwa debutant na si Al Gardeno. Nang ibabaw sa laban, ipinakita ni Salvador ang kanyang husay sa pamamagitan ng pagpapahinto kay Gardeno sa ikatlong round. Kasunod ng kahangahangang simula na ito, nagsimula siya sa isang sunod-sunod na panalong nagtagumpay sa kanyang susunod na 17 laban, kung saan 16 sa mga ito ay nagtatapos sa mga stoppage. Gayunpaman, isang malaking hamon ang naghihintay sa kanya noong September 9, 1977 nang makaharap niya si Antonio Bacera sa Mazatlan para sa bakanting Mexican Bantamweight title. Sa kabila ng hindi gaanong professional na karanasan ni Bacera, ang kanyang malawak na background bilang isang amateur boxer ay napatunayang kapaki-pakinabang na nagbibigay daan sa kanya upang mahusay na salagin ang mga sabik na pag-atake ni Sanchez. Sa huli, sa 12 round na labanan, natamo ni Sanchez ang kanyang una at tanging pagkatalo, habang ang mga hurado ay nagbigay ng split decision pabor kay Becerra. Noong April 15, 1978, nagsimula si Sanchez sa kanyang unang paglalakbay sa Estados Unidos para sa isang laban sa Olympic Auditorium sa Los Angeles. Ang kanyang kalaban sa gabing iyon ay kapwa Mexican boxer na si Juan Escobar. Sa kabila ng pagharap sa kahirapan sa ring at pagkatumba sa ikalimang round, ipinakita ni Salvador ang kanyang katatagan at determinasyon. Nakabawi pabalik upang i-level ang scorecards at nakakuha ng draw. Ito ay isang close call dahil ang dalawang judge ay itinuturing na ang laban ay isang tabla, habang ang pangatlong judge ay umiscore ng 93-97 pabor kay Escobar, na halos magresulta sa maaaring maging pangalawang pagkatalo ni Sanchez sa karera. Gayunpaman, ang kanyang kakayahang sumabay, dumepensa sa sarili ang siyang naging daan upang makamit ang isang draw at isang pagkakilanlan ng kanyang tatag at fighting spirit. Sa kasunod na 11 laban, nakipagkumpetensya si Sanchez sa 6 na laban sa Mexico at 5 sa Estados Unidos. Kabilang sa mga ito ang isang kapansin-pansing tagumpay na dumating noong July 22, 1979, nang maghatid siya ng isang napakahusay na performance sa pamamagitan ng paggiba sa kilalang si Felix Trinidad Sr., isang iginagalang na figura sa mundo ng boxing. Kasunod ng tagumpay na ito, makalipas lamang ang 6 na linggo, hinarap ni Sanchez si Richard Rosell sa isang featherweight world title eliminator. Ipinagmalaki ni Rosell ang isang kahangahangang background ng amateur na may mga pambansang titulo sa kanyang pangalan at kasama sa kanyang corner ang may karanasan na si Angelo Dundee. Ang laban, bagamat nakikita bilang isang stepping stone para sa pagsungkit ni Sanchez sa WBC World Featherweight title, ay napatunayang isang mabigat na hamon. Sa kabila ng reputasyon ni Sanchez sa mga maagang stoppage, ang kanyang strategic boxing skill ang tunay na nanalo sa mga laban. Umaasa sa tumpak na timing at counter-punching kaysa hilaw na lakas. Ang kanyang galing sa ring ay nakakabighaning masaksihan. Sa pagpapakita ng kanyang katalinuhan, ibinagsak ni Sanchez si Rosell sa pagtatapos ng ikalawang round at dinaig ang kalaban na nakabase sa Detroit na walang tigil na pag-atake. Sa huli ay nag-udyok sa referee na itigil ang laban sa ikatlong round. Kasunod ng kanyang impresibong tagumpay laban kay Rosell, nakuha ni Sanchez ang atensyon ng publiko. Ito ang kanyang laban ng February 2, 1980, laban sa matagal nang naghaharing WBC World Featherweight Champion, si Danny Little Red Lopez, ang tunay na nagtulak sa kanya patungo sa landas ng bulwagan ng kabantugan. Si Lopez na nagmula sa Utah ay humawak ng featherweight title mula pa noong 1976 at matagumpay itong nadepensahan laban sa mga mabibigat na kalaban gaya ni Jose Torres, David Cote at Mike Ayala. Sa impresibong record na 39 stoppage sa 42 na tagumpay at tatlong talo lamang, si Lopez ay malawak na itinuring na malupit sa 126-pound division. Sa 21 taong gulang pa lamang, lahat ng mata ay nakatutok kay Sanchez habang siya ay tumuntong sa ring upang harapin ang mabigat na kampiyon na ito na minarkahan ang isang mahalagang sandali sa kanyang karera. Sa kanilang inaabangan na sagupaan ng February 2, 1980, hinarap ni Sanchez ang naghaharing WBC World Featherweight Champion na si Danny Little Red Lopez. Habang hawak ni Lopez ang titulo at may mabigat na reputasyon na may kahangahangang record, si Sanchez ang nagwagi sa makasaysayang engkwentro na ito. Sa buong nakakapagod na laban, ang parehong mga manlalaban ay nagpakita ng pambihirang husay at determinasyon na nakibahagi sa matinding palitan ng mga suntok. Sa pagpasok ng laban sa ika-13 round, ang walang humpay na pag-atake ni Sanchez ay nagsimulang tumama kay Lopez na nag-udyok sa referee na makialam at itigil ang laban sa ika-51 segundo sa naturang round. Ito ay isang mahalagang sandali na nagpatibay sa pag-akyat ni Sanchez sa kadakilaan sa boxing nang makuha niya ang World Featherweight Championship mula sa respetadong kampiyon. Pagkalipas ng 2 buwan noong April 12, 1980, ipinagtanggol ni Sanchez ang kanyang mga titulo laban sa matatag na si Ruben Castillo sa Civic Auditorium sa Tucson. Sa isang nakakapagod na laban na tumagal ng 15 round, ang scorecard ni Castillo ay talo sa tatlong judges na nagpapahintulot kay Sanchez na mapanatili ang kanyang mga titulo. Pagkaraan lamang ng 9 na linggo, noong June 21 muling hinarap ni Sanchez ang Little Red sa isang rematch sa Caesar Palace sa Las Vegas. Habang si Lopez ay naghanda ng bahagyang mas malakas na laban sa pagkakataong ito, kitang-kita ang lumalagong kumpiyansa ni Sanchez nang buwagin niya si Lopez gamit ang malalakas na right hand shot at solidong left hook sa panga, kinikilala na isang one-sided na labanan.
Ang referee na si Mills Lane ay itinigil ang laban sa 14 na round. Noong August 21, 1981, hinamon ni Wilfredo Gomez, isang Puerto Rican boxer, si Sanchez para sa kanyang mga titulo. Si Gomez, na kilala rin bilang Bazooka, ay pumasok sa laban na walang talo sa 32 laban na may isang draw lamang at hawak niya ang WBC Super Bantamweight Crown mula noong 1977. Sa isang reputasyon sa pagpapahinto sa lahat ng kanyang mga kalaban kabilang ang Mexican fighter na si Carlos Zarate, ang layunin ni Gomez ay para makakuha ng maagang knockout laban sa kampiyon. Gayunpaman, si Sanchez na may kaunting reach advantage ay may kalkuladong estilo ng boxing ay nakakuha ng magandang right counter sa unang round, dahilan upang matamaan at humalik si Gomez sa lona at nabilangan ng 8. Ang laban na ito ay sulit na panoorin dahil kahit na ang mga scorecard ay nagpakita ng dikit na laban sa ikapitong round, ipinakita sa mukha ni Gomez ang dami ng sistematiko at kahangahangang kasanayan sa boxing ni Sanchez na naging dahilan upang ito ay itinuturing na isa sa pinakamagandang boxing display na nasaksihan sa ring. Kasunod ng isa pang knockdown sa ikawalong round, mabilis na pumasok ang referee na nagpahinto sa laban. Sa resultang ito, napanatili ni Sanchez ang kanyang titulo bilang kampiyon, habang si Wilfredo Gomez ay nagpatuloy upang makamit ang karagdagang tagumpay na naging isang three-weight world champion. Ang kahangahangang karera ni Gomez ay nakakuha sa kanya ng isang pwesto sa International Boxing Hall of Fame noong 1995. Sa kanyang unang laban noong 1981, hinarap ni Sanchez si Roberto Castanon, ang European Featherweight Champion mula sa Spain. Sa kabila ng kahangahangang record ni Castanon na 43 panalo at isang talo, ang kanyang nakaraang record laban kay Lopez noong 1979 ay nagpakita na siya ay nahirapan sa labas ng kanyang sariling bansa dahil siya ay na-knockout sa loob lamang ng dalawang round. Si Castanon ay nagtataglay ng isang agresibong estilo, patuloy na sumusugod at nagpapakawala ng malalakas na suntok. Gayunpaman, ito'y perpekto para sa estilo ni Sanchez. Sa tuwing susugod si Castanon sa harapan ni Sanchez, mahusay siyang tinapatan ni Sanchez ng may katumpakan. Sa kabila ng tatag upang manatili sa loob ng 10 round, lahat ng tatlong judge ay naiwanan ng malaki si Castanon sa kanilang mga scorecard na humantong sa ikalawang pagkatalo ni Castanon sa kanyang karera. Noong July 21, 1982, lumaban si Sanchez at ito ang kanyang huling laban kay Azumah the Professor Nelson sa Madison Square Garden.
Sa record na 13-0 at medyo hindi kilala, si Nelson, ang future Hall of Famer, ay tinanggap ang laban kay Sanchez na may isang linggo lamang ang abiso. Bilang malinaw na underdog, naharap siya sa maliit na inaasahan at nakatanggap ng konting pagkakataong manalo. Gayunpaman, ang katutubong Ghanaian ay napatunayang isang mabigat na kalaban na nagbigay kay Sanchez ng isang mahirap na hamon. Mahusay na sinalungat ni Nelson ang bawat suntok ni Sanchez at ipinakita ang tibay ng isang boksingero. Lumaban sa malayo, malapitan o sa depensiba. Ang kanilang mga estilo ay sumasalamin sa isa't isa habang sila ay humahanap ng paraan upang mapatama ang mga suntok at maiwasan ang mga pag-atake ng kanilang kalaban. Nalipat ang momentum ng laban sa ikapitong round nang magpakawala si Sanchez ng malakas na left hook na nagpabagsak kay Nelson sa corner ropes. Maya-maya pa, inilapag ni Sanchez ang isa pang nakakadurog na left hook sa panga ni Nelson, dahilan upang siya ay matumba. Sa pagpapakita ng tunay na mandirigma, bumangon si Nelson at agad na ipinagpatuloy ang laban at ibinalik ang laban kay Sanchez. Sa pagpasok ng 15 round sa huling 2 minuto nito, nagpakawala si Sanchez ng walang humpay na suntok na nagresulta sa muling pagkatumba ni Nelson. Sa kabila ng kanyang matapang na pagsisikap na magpatuloy sa pakikipaglaban, ang referee na si Tony Perez ay namagitan upang protektahan si Nelson mula sa karagdagang parusa. Kasunod ng kanyang matagumpay na defense streak, si Sanchez ay nagkaroon ng maraming nakakaakit na opsyon para sa kanyang mga susunod na laban. Pumirma na siya ng rematch kay Juan Laporte at ang rematch kay Nelson ay malamang na malamang. May mga chismis din na kumakalat tungkol sa pagtaas ng timbang ni Sanchez upang hamunin ang lightweight champion na si Alexis Arguello. Gayunpaman, ang pinakakaakit-akit na pag-asa na sa kasamaang palad ay hindi naganap ay ang isang showdown laban sa kapwa Mexican na si Julio Cesar Chavez sa Super Featherweight. Nung talunin ni Sanchez si Nelson, nakaipon na si Chavez ng isang kahangahangang record na 29 na panalo at nagpapatuloy na maging kampiyon ng WBC Super Featherweight noong 1984. Sa kabila ng pang-akit ng mga potensyal na laban na ito, inihayag ni Sanchez sa publiko ang kanyang intensyon na magretiro sa dulo ng 1983. Nagplano siyang bumalik sa kolehiyo at ituloy ang isang karera bilang isang doktor na nagpapakita ng kanyang disiplinadong diskarte sa pagsekyur ng kanyang pinansyal na hinaharap. Isa sa kanyang ilang indulhensya sa panahon ng kanyang karera ay ang kanyang koleksyon ng mga mabibilis na sasakyan na sa panahon ng kanyang tagumpay laban kay Nelson ay umabot na sa 9 na mga sasakyan.
Nakakalungkot, 3 linggo lamang pagkatapos ng kanyang kahangahangang tagumpay laban kay Nelson, ang buhay ng 23 taong gulang na si Sanchez ay nagwakas sa isang aksidente sa sasakyan. Naganap ang banggaan nang ang Porsche 928 ni Sanchez ay bumangga sa isang tractor trailer habang siya ay nagmamaneho sa pagitan ng Querétaro at kanyang training camp sa San Jose Iturbide, may layong 160 milyang hilaga ng Mexico City. Ang tiyak na dahilan ng presensya ni Sanchez sa kalsada noong alas 3:30 ng madaling araw ay nananatiling palaisipan dahil lumihis ito sa kanyang nakagawian na karaniwang natutulog ng alas 9 ng gabi at sisimulan ang kanyang gawain sa kinabukasan ng alas 5:30 ng umaga. Ang nakakagulat na balita ng kanyang hindi napapanahong pagkamatay ay nag-iwan sa mundo ng boxing at ang kanyang mga tagahanga ng malawakang pagluluksa sa pagkawala ng isang kahangahangang talento. Mahigit 50,000 deboto taga-suporta ang nagtipon upang magbigay ng kanilang huling paggalang sa minamahal na kampyon sa kanyang libing. Kung ikaw ay magawi sa Santiago, maaari kang makakita ng isang nakakamanghang likhang ribulto bilang pag-alaala kay Salvador Sanchez. Bukod pa rito, hindi kalayuan sa ribulto, maaari mong bisitahin ang kanyang huling resting place kung saan siya nakahimlay. Si Salvador Sanchez, na kilala bilang The Invincible Eagle, ay isang compact fighter na may taas na 5 feet at 6 inches na may malalakas na balikat. Ang kanyang kakayahan sa pagsuntok ay nakapagpaalaala sa isang middleweight na naghatid sa kanya upang maging tanyag. Noong 1991, napabilang siya sa International Boxing Hall of Fame. Naiwan ni Sanchez ang kanyang asawang si Maria Teresa at dalawang anak na sina Salvador at Omar. Hanggang ngayon, nananatili siyang hinahangaan ng milyon-milyong tagahanga ng Mexico na patuloy na ipinagdiriwang ang kanyang legacy bilang isang featherweight icon.